Isa sa pinakamainit na category sa crypto ngayon ay ang RWA or Real World Asset. First, ano ba muna ang RWA? RWA is a narrative in crypto whereby yung mga real world assets like bonds, securities, fiat currencies are being tokenized. Alam nyo ba na ang USDT stablecoin ang isa sa pinakaunang RWA token? Ito ay naka peg sa value ng US dollar. Since US dollar ang ginagamit ng mga kabayan nating OFWs para magpadala ng budget ng pamilya nila dito sa Pilipinas, isa sa mga use case ng USDT ay remittance. Using USDT for remittance offers faster, more secure, and cost-effective way to send money in the Philippines. At ngayon, pwede nang mag-send ng USDT gamit ang Coins.ph app across all borders in just a few minutes with lower fees. Dagdag mo pa dyan, napakadaling i-convert ng USDT to PHP gamit ang Coins.ph app. Kaya mga kabayan, mga titos and titas, download na ng Coins.ph app.